Hello mga kalechugas! Another day, another pagsagot na naman tayo sa question ng ating mga followers. Para saan nga ba ang greenhouse at ano ba yung mga materyales na ginamit natin sa wall at roof ng greenhouse? Bago ko sagutin yan ay i-define nga muna natin kung ano ang hydroponics. Ang hydroponics ay isang paraan ng pagtatanim na hindi gumagamit ng lupa. Saan kumukuha ng nutrients ang halaman kung hindi tayo gumagamit ng lupa? Dito na pumapasok ang tubig na may halong nutrients. Ito na ang nagsisilbing pataba ng halaman mo kaya hindi mo na siya kailangan diligan or bawal siyang mabasa. Dito na pumapasok ang greenhouse. Dahil nga bawal mabasa ang mga halaman na nakatanim sa hydroponics, ay kailangan meron silang shelter or bahay na tinatawag nga nating greenhouse. Sa palibot nga nito ay naglalagay tayo ng mesh net para hindi makapasok ang mga butterfly at iba-ibang insekto. U V plastic naman ang tawag sa nagsisilbing bubong niya para proteksyon laban sa sobrang init at U V rays. Mas stable din ang temperature at humidity pag meron kayong ganito. Optional lang yung paglalagay ng mesh net, pero kailangan may U V plastic kayo pag gagawa kayo ng greenhouse. Huwag nyo rin palang kakalimutan yung shade net kasi kailangan ng shade net kapag tanghali dahil bawal mainitan ng ating mga lettuce. So yun lang, sana nasagot ko ang inyong mga katanungan. Happy farming mga kalechugas!